Kaya natatakot siyang humarap doon kasi matindi ang record niya sa pagdating sa pagsunod sa Korte Suprema.
Ibinahagi ni Attorney Ferdy Topacio ang posibleng dahilan kung bakit hindi kayang kwestiyonin ni Leila de Lima ang kanyang mga legal na argumento sa Korte Suprema.
Eto namang si Delima, mapunta tayo kay Delima. Yun nga sinasabi ko, hindi maintindihan eh. Sinasabi ni Delima, ultra vires daw. Hindi daw, wala daw sa konstitusyon, labag daw sa konstitusyon yung pinagagawa ng Senado.
Oh?
Ganito kung talagang ikaw ay may prinsipyo kang tao ka. Di ba sinasabi mo, labag sa konstitusyon? Pumunta kang Supreme Court. Di ba? Testingin mo yung iyong theory.
Oh.
Kaya lang, natatakot siyang pumunta sa Supreme Court. Bakit? Hindi ba noong 2011 ba yon?
Opo.
Oh, 2011. Di ba may TRO ang Korte Suprema na pwedeng umalis si Ginang Arroyo para magpagamot sa Singapore?
What happened?
Hindi niya inonor, pinigil pa rin niya. Kaya may contempt siya eh. O, di ba umamin siya na siya ay nakiapid sa asawa ng may asawa? Na yan ay labag sa Unang Korinto 6, ang talata ay 9. Anyway, labag din yan sa Code of Professional Responsibility.
Responsibility.
Umamin siya. O, hindi ko alam kung meron na confidential ito, pero baka meron siyang action, administrative sanction or administrative case tungkol doon. Di natin alam.
Opo.
Oo. Kaya natatakot siyang humarap doon kasi matindi ang record niya sa pagdating sa pagsunod sa Korte Suprema. Di ba? Yung hold departure order, labag din sa konstitusyon. Bakit niya ginawa? Kami, nagdemanda kami sa Supreme Court. Sinabi namin, yung HDO na inisyu niya bilang Secretary of Justice, unconstitutional. Nanalo kami. Ganun ang gawin mo. Tingin mo unconstitutional, pumunta ka sa Supreme Court. You should have the courage of your convictions. Ngayon, kung hindi mo kaya, eh, shut up ka na lang, Laila. Ano bang ginagawa mo? Ayaw mo naman testingin eh.
Hindi sa media.
Para kang lalaki, hamon ng hamon, nung ayaw naman kumasa. Oh, para kang si Neri Colmenares eh. <laughs> Pare-pareho nga talaga kayo.
Grabe.
Oo.